Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakainit na update mula sa MaxDefense P H tungkol sa posibilidad ng pagbili ng Philippine Air Force ng K F twenty-one Boramae mula sa Korea Aerospace Industries o K A I. Pero hindi lang basta-basta K F twenty-one ito, ayon sa source, posibleng Block two version na agad ang makuha ng Pilipinas kapag natuloy ang deal. Isa ito sa mga pinaka-anticipated fighter jet projects ng ating bansa, kaya kung interesado ka sa modernization ng Armed Forces of the Philippines, lalo na sa Philippine Air Force, siguraduhin mong tapusin ang video na ito hanggang dulo. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa MaxDefense P H, nang tanungin ng defense enthusiast na si Parabellum tungkol sa K F twenty-one deal, sinabi ng page na posibleng Block two version ng K F twenty-one Boramae ang matatanggap ng Pilipinas kung sakaling tuloy-tuloy ang negosasyon. Ang dahilan dito ay simple, timeline ng production. Kapag natuloy ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at K A I, inaasahan na by that time, operational na ang production line ng Block two, kaya yun ang variant na maipapadala sa atin. Para sa mga hindi pa pamilyar, ang K F twenty-one Boramae ay isang four point five generation multirole fighter jet na kasalukuyang pinoproduce ng South Korea sa ilalim ng K A I. Isa itong advanced platform na itinuring ng marami bilang bridge papunta sa full fifth generation fighters tulad ng F thirty-five. Ngayon, baka tanong mo, ano ba ang pinagkaiba ng Block one at Block two ng K F twenty-one? Ang Block one ay ang unang production variant na nakatuon sa air-to-air combat capability. Ibig sabihin, nakafocus ito sa air superiority missions, interception, dogfight, at patrol. Pero pagdating sa Block two, dito napapasok ang mas advanced na features, air-to-ground capabilities, integration ng smart weapons, at mas sophisticated sensors at avionics. May posibilidad ding magkaroon ng upgrade sa radar system, electronic warfare suite, at weapons compatibility. Sa madaling salita, magiging mas multi-role ang K F twenty-one Block two kaysa sa Block one, kaya ito ang mas ideal para sa Philippine Air Force na kailangang may kakayahang parehong air-to-air at air-to-ground missions. Isa pang interesting detail na binanggit ng MaxDefense P H ay ang long-term financing offer mula sa South Korea. Kung totoo ito, malaking bagay ito para sa Pilipinas. Alam naman nating isa sa mga pangunahing problema ng ating bansa pagdating sa defense procurement ay budget allocation.
Kadalasan, kahit gusto ng gobyerno na bumili ng modernong kagamitan, hirap itong maglaan ng malaking pondo upfront. Kaya kung mag-aalok ang South Korea ng long-term financing, ibig sabihin, pwedeng bayaran ng Pilipinas sa mas mahabang panahon. Malaking ginhawa ito para sa A F P Modernization Program. Ganito rin ang nangyari noon sa F A fifty deal, kung saan nagkaroon ng favorable payment terms ang Pilipinas, kaya mas madali nating nakuha ang mga light combat aircraft na yun. Ngayon, kung ipagpapatuloy ng Korea Aerospace Industries ang parehong approach, baka mas mapadali pa ang approval ng kontrata para sa K F twenty-one. Isa rin sa mga binanggit ni MaxDefense P H ay ang pag-asa na kasama sa deal ang technology transfer, lalo na sa larangan ng maintenance, repair, and overhaul, M R O, facilities. Para sa mga hindi pamilyar, ang M R O ay isang critical component sa sustainment ng air assets. Hindi lang ito tungkol sa repair, ito ang kabuuang proseso ng pag-maintain ng aircraft para manatili itong operational at mission ready. Kung maipapasok sa deal ang M R O capability para sa K F twenty-one Boramae at pati na rin sa kasalukuyang fleet ng F A fifty ng Philippine Air Force, ito ay isang napakalaking hakbang papunta sa self-sufficiency. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga major maintenance ng ating F A fifties ay kailangang gawin sa labas ng bansa, partikular sa South Korea. Ibig sabihin, kapag kailangan ng deep repair o component overhaul, kailangan pang ipadala sa ibang bansa ang aircraft o ang parts, dagdag oras, dagdag gastos. Kung magkakaroon ng local M R O facility, hindi lang mas mapapabilis ang maintenance, kundi mababawasan din ang dependence natin sa foreign service providers. At higit sa lahat, magkakaroon ng skill transfer sa mga Pilipinong technician at engineer na makakapagpatibay sa ating local defense industry. Ayon sa kasalukuyang Horizon three phase ng A F P Modernization Program, ang isa sa mga top priorities ng Philippine Air Force ay ang Multi-Role Fighter, M R F, Acquisition Project. Dalawa ang pinakaseryosong contenders dito, ang Swedish J A S thirty-nine Gripen C, D O E, F, at ang South Korean K F twenty-one Boramae. Kung babalikan natin ang mga past reports, mukhang mas pabor ang ilang opisyal sa K F twenty-one dahil sa compatibility nito sa kasalukuyang F A fifty fleet, at dahil parehong galing sa K A I. Ibig sabihin, mas madali ang logistics, training, at maintenance integration. Parehong may H A L-compatible systems, at posibleng mag-share ng spare parts o ground support equipment. Bukod pa dito, kung makakakuha tayo ng Block two variant, magiging future-proof ang ating M R F fleet, meaning, mas matagal bago ito ma-outdated kumpara sa ibang four point five gen fighters na nasa production ngayon.
Kung sakaling ma-award ang kontrata sa K A I sa loob ng susunod na isa o dalawang taon, malamang magsisimula ang production para sa Philippine variant mga bandang two thousand thirty onwards. Tandaan na ang South Korea ay kasalukuyan pa ring nasa testing phase ng Block one, at inaasahang mag-operational ang unang batch ng K F twenty-one para sa R O K A F, Republic of Korea Air Force, bago matapos ang dekada. Kaya sakto, by the time na handa na silang gumawa para sa export customers, operational na rin ang Block two line. Ibig sabihin, mas advanced na ang mga aircraft na maibibigay nila sa mga susunod na bibili, kabilang na ang Pilipinas kung matutuloy. Kung matutuloy ang deal, magiging isa ito sa pinakamahalagang milestone ng Philippine Air Force sa kasaysayan nito. Hindi lang ito basta upgrade mula sa F A fifty. Ito ay isang leap papunta sa high-performance multirole capability na magbibigay sa atin ng mas malaking deterrence lalo na sa mga usapin sa West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng modernong fighters tulad ng K F twenty-one ay magpapakita na seryoso na ang Pilipinas sa pagtatanggol ng ating airspace at maritime zones. At kung sakaling maisama ang tech transfer at M R O, magiging stepping stone ito para sa local defense industrial capability na matagal nang pinapangarap ng ating bansa. Ayon nga sa MaxDefense P H, marami pa rin kailangan ayusin, mula sa final negotiations hanggang sa financing terms at political approvals. Pero kung tuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaan at maayos ang partnership sa Korea Aerospace Industries, malaki ang posibilidad na makamit ng Philippine Air Force ang isa sa pinakamodernong fighters sa rehiyon. Kung Block two nga ang makukuha natin, ang ibig sabihin nito ay hindi tayo maiiwan sa larangan ng aerial warfare technology. Makakasabay tayo sa mga karatig bansa tulad ng Indonesia at South Korea mismo, na parehong gumagamit ng mga advanced platforms. Sa huli, ang tanong na lang ay kung gaano kabilis makakapagdesisyon ang ating gobyerno, dahil habang tumatagal ang negosasyon, patuloy ding nagbabago ang presyo, teknolohiya, at geopolitical landscape. Pero kung maaprubahan ito sa tamang panahon, ang K F twenty-one Boramae Block two ay maaaring maging backbone ng Philippine Air Force sa mga susunod na dekada. Isang fighter jet na hindi lang simbolo ng modernisasyon, kundi simbolo ng tunay na independensiya.